Isang napakalakas at napakabisang pampaswerte na malakas mag-attract ng pera. At pwede mo po itong gamitin pampaswerte sa iyong negosyo, sa iyong mga tindahan, at kahit, at kahit anong klaseng negosyo. At pwede mo rin itong gamitin pampaswerte kung may mga online business po kayo, at pampaswerte sa bahay, at kahit po sa mga trabaho ninyo. At guys, ito po, malakas itong mag-attract ng pera. Ito po ang tanglad. Ang tanglad ay isa sa pinakamabisang pang-akit ng kwarta or pang-akit ng pera. Ang gagawin ninyo po guys, pagising po ninyo sa umaga, gawin niyo po ito guys sa araw po ng Biyernes or sa araw po ng Martes. Yung araw na yan, yun po ang pinakamaganda gumawa ng pampaswerte. At pwede mo rin itong gawin kung uh, mag-umpisa po kayo sa iyong uh, tindahan. Mayroon kayong business na mag-open kayo ng negosyo niyo guys. Yan, isa din ito na gawin po ninyo kasi ito po ay mag-attract po talaga ito ng maraming binta, maraming uh, customers. So, ang gagawin ninyo po guys, kumuha po kayo ng tangad na uh, yung bago po. Kaya nito guys, presko na tangad po, and then itong ribbon. So, ngayon po, pag mayroon na po kayo nito, ang gagawin ninyo po dito, ito pong tangad guys, punasan po ninyo ito ng oil. Pwede kayong gumamit ng oil ng ano, yung olive oil. And then kung mayroon po kayong money magnet oil, punasan lamang ito guys. Punasan ito lahat. And then, kung wala po kayong money magnet oil, pwede po kayong gumamit po ng uh, cinnamon oil, pwede yung ganyan. And then kung mayroon kayong, uh, natandaan ninyo guys, dati po, gumawa po tayo ng money magnet oil. So, yun po ang gamitin ninyo. And then, uh, pagkatapos po, ang gagawin niyo po dito guys, uh, iganyan mo lamang siya. Ganyan po. Pagkatapos mo na punasan po ng oil. Kaya guys, kung wala po kayong uh, money magnet oil, pwede kayong gumamit po ng coconut oil, okay? Coconut oil, basta oil guys, okay? So ngayon po guys, ang gagawin niyo po dito, ganyan siya. Talian niyo po ito ng pula po na ribbon. Ayan. Guys, gagawin po ito guys na nakaharap po kayo sa may silangan. Okay po? Ayan. So talian siya. Pula na ribbon. Pampaswerte ito guys. Kahit po sa mananaya guys, pwede ninyo itong ilagay sa iyong bag. Pwede ito. Sa mga uh, mahilig maglako-lako. Ayan. Hindi na gagawin dito guys. Ganyan lang siya. Ganyan. So ito na po guys. Ayan. So ito po, bago mo po ito ilagay sa lugar kung saan mo ito gamitin, ito po, ang gagawin niyo po dito, um, mag-wish kayo ng taimtim. Humarap ka sa may silangan, and then hawakan mo po ito, ilapit mo sa iyong bibig, ibulong mo.
Magdala ka sa akin ng walang katapusang swerte. Dadaloy ang pera sa akin. Uulan ang blessing at pera sa akin. Magkaroon ako ng malaking halaga ng pera. I claim it, I claim it. At uh, ito po guys, pagkatapos mo nag-wish dito, ayan, ilagay mo po ito doon po. Kung sa tindahan mo ito gamitin sa iyong mga negosyo, doon mo siya ilagay doon po sa, uh, isabit mo po doon, malapit po, yung parang entrance po guys, yung harap po ninyo yung tindahan, isabit mo siya doon. Isabit mo lamang, yung hindi po makita, okay? And then, pwede mo rin itong ilagay doon po sa iyong lagayan po ng pera na yung uh, pinagbintahan. And then, kung mayroon po kayong mga lakad, kagaya na lang kung mahilig ka tumaya sa mga lotto guys, ilagay mo ito sa iyong bulsa or sa iyo pong bag. Ayan, pwede yan. Or pwede po sa iyong pouch or sa wallet. And then, ayan. And then, kung uh, yung negosyo po ninyo ay online, ikabit mo po ito doon po sa iyong laptop or computer, no? And then, ang wish mo po, syempre, doon po sa iyong negosyo. And then, kung ito po ay gamitin mo po ito na maghanap ka ng trabaho, yun po ang ibulong mo na kahilingan. So, depende po sa inyo guys kung ano yung uh, gagawin ninyong kahilingan, okay? Basta guys, uh, uh, mag-wish uh, ka na tuloy-tuloy ang daloy ng pera, walang humpay ang dalhin nitong swerte sa'yo. Swerteng walang katapusan. I claim it, I claim it, I claim it. Ayan. Ayan guys, sana po ito pong ating topic ngayon makatulong ito sa iyo. Again po, pwede mo itong gamitin bilang pampaswerte sa lahat po na klaseng paraan paano tayo kumita. Okay? Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyong lahat at kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, huwag kalimutan, I claim it. Comment down below, I claim it, and then like, share, subscribe din po sa ating YouTube channel. At guys, mayroon po akong online business na isi-share sa inyo at ito po ay napakalaking tulong po sa akin. At alam ko, alam ko po, matulungan kayo nito. Napakala, napakalaking kita, napakaliit na puhunan. Yan. Ayan guys, ay ilagay ko po yung Facebook link ko dyan and then uh, i-click ninyo yan and then i-message agad ninyo ako sa aking messenger para doon tayo mag-usap. And then ipaliwanag ko po sa inyo kung paano, turuan ko po kayo kung paano ninyo uh, patakbuhin ang online negosyo na ito, na ito po ay ang market po ninyo guys ay international. So napakalaking market po. Kaya pwede kang kumita dito ng million. So depende po sa ating trabaho. Kaya guys, napakalaking tulong itong mga pampaswerte na itinuturo natin kasi mag-a-attract tayo ng napakalaking halaga ng pera. So ayan po guys, maraming salamat sa inyo lahat. God bless everyone. Mag-ingat kayo guys. Bye!